Good morning, every, every morning is a blessing. Kaya heto na tayo sa ating Love, Tonipet and Everythaaang. Yee! Ito po ang inyong Fanmasang Tandem sa umaga. Siyempre pa, live na live po tayo sa Net twenty-five Free T V. Maraming salamat all over the Philippines. Thank you po sa pag-tune in. Of course, sa ating mga nagsishare sa YouTube and Facebook Live. Mwah! Thank you so much. Ang oras po natin ay seven oh two. At ang mga suki natin na nakikinig ngayon sa Radyo Agila D Z E C ten sixty Mega Manila. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ingat po sa mga nagbabiyahe na lovelies. Aba, eto na. Paborito nyo rin bang sausawan ng suka? Ay, favorite ko yan. Eh, talaga naman nakatataka kapag meron itong bawang, paminta, <laughs> laway ako, at sili. Maraming suka. Tsaka naamoy ko rito sa harapan ko, puro suka. Abay, perfect partner po yan sa chicharon, lechon, <laughs> lechon, piritong isda, longganisa. Ang dami, pati atsara, kasali din po yun. Pero alam nyo ba na ang suka, pwede nyo rin maging partner sa paglilinis at pagpapabango ng inyong tahanan. Ha? Yeah! Ay, oh! Alamin natin paano nga ba ito gamitin sa mga wais at affordable na paraan. At syempre ang suka, nandyan lang sa bahay ninyo. Hindi nawawala. Laging meron. Ha? Idagdag nyo na to. Okay. Unang-una, problem number one natin sa ating mga tahanan. Marumi at mabahong amoy sa bahay. Siyempre, pag marumi, maglinis po <laughs> ng bahay. Mabahong amoy, ito perfect po ito ha. Imbis po na bumili ng mga mamahaling panlinis, ha, yung mga kung ano-anong uh, nabibili natin, ano, ito po ang pwede niyong gawin. Maghalo lamang po ng isang cup ng puting suka. Ito po yung hawak ko ngayon, no? Isang, uh, tapos, pwede kayong uh, magkatas ng isang lemon. Kung walang lemon, pwede pong, uh, ano ba ang pwede? Kalamansi, pwede ha, optional yan. Kung walang lemon. Tapos, meron ho tayong uh, liquid soap, ha, yung ating dishwashing uh, liquid. May ganon, diba? At lahat naman tayo, itong aking mga nabanggit, meron po tayo niyan. Ang gagawin lang po natin dyan ay, lalagyan po natin itong ating uh, suka. Ayan, ito lagyan na po natin ang ating lemon. Ayan. Siyempre, tanggalin natin ang, ang, ano, ang buto. Ayan, lagay na natin yung ating lemon doon po sa ating suka. Ayan. Okay? Tapos, pagkalagay po ng ating uh, lemon, haluin po natin konti. Ilagay na rin po natin yung ating, ito na yung ating dishwashing liquid.
Mga ano rin to, mga isang kutsarita. Ayan, o di kaya isang kutsara. Ayan. Lagay niyo dyan. Siyempre, depende po yan sa laki ng paggagamitan ninyo. Tapos haluin niyo po yan. Ayan. Ang pwedeng gawin dito ay ilagay niyo po sa uh, may spray na bottle. Okay, bottle spray. Okay, tapos pwede niyo po itong uh, panglinis sa inyong mga, sa kusina po ninyo. Alam niyo, pwede rin ito sa ano, alam niyo yung mga salamin. Okay, perfect din po ito sa salamin, sa banyo po ninyo, at iba pa pong bahagi ng inyong tahanan. Tsaka ano, yung floor, no? Yung floor po na maantot, ganyan, or madumi. Ayan, perfect na perfect po ito para sa paglilinis niyo doon. Ang suka raw po kasi merong acetic acid na nakakapag-absorb ng bad odor. Pati yata sa odor sa katawan, pwede rin. <laughs> Pangligo to, pwede. At nakalulusaw ng dumi. Oh! Di ba? Perfect na perfect talaga itong suka. Pwede nang paluto, pwede pang panglinis. Ha? O, sige, yan yung una nating problemang nasolusyonan. Problem number two. Nako, maraming ganito. Mamantikang oven. Hindi lang oven, maski po yung ating mga lutuan, no? Yung ating mga lutuan, yung ating mga stove, no? Yan po ay ilan sa talaga ng mga kapag ginagamit natin na nakukulapol ng mantika. Ah, lalo na sa pagpiprito, nagtatalsikan yung mga meat, uh, mantika. Siyempre lumalabas. Pag hindi mo nalinis agad-agad yon, uh, tumitigas at dumudumi. Makikita mo pa, nangingitim pa, diba? Nagmamantsa yung oven po ninyo, ha? O di kaya yung inyong lutuan. Ay, ayaw natin yan, siyempre, ha? Kaya ang gagawin lang natin, maghahalo po tayo ng isang tasang suka sa isang kutsarang baking soda, okay? So, kuha po tayo ng suka. Ayun, ay, sandali lang, may suka ako rito. Kunin ko lang yung suka natin, ha? Isang tasa po ng suka. Lagay natin ating isang tasang suka. Ayan, ayan. May suka tayo, isang tasa, okay? Pagkatapos nun ay, ilalagay po natin yung ating uh, baking soda. Ito, nandito yung ating baking soda. Ayan, oh. Ayan. One teaspoon. Kuha tayo ng one teaspoon ng baking soda. Ayan. Tapos, ihahalo lang po natin yan sa suka. Okay? Makikita nyo may reaction po yan. Magbubula-bula yan, magbababol. Ayan. Ganyan lang po. Haluin po natin yung ating baking soda. Makikita nyo? Okay? So, ang pwede pong gawin dito ay, pwede nyo po itong ipangpunas, no? Doon sa inyong mga stove at sa inyong mga oven, lalo na yung may mga microwave oven, lalo na yung mga magagaling <laughs> na nagma-microwave oven, na hindi tinatakpan yung kanilang ulam, nagtatalsikan, yung mga bagoong, yung mga taba-taba, yung mga adobo. Naku, lahat ng mga dumi nandun. Pagtingin mo so, wow, ano nangyari dito sa loob ng microwave oven, di ba?
Tapos, pag pinahid nyo na po itong solution na ito doon sa microwave oven, painitan po natin. Pagkatapos po ng twenty minutes, actually kahit na hindi umabot ng twenty minutes eh, no, low heat lang ha, huwag nyo namang i-high heat yung ano nyo. Basta mainitan lang po yung loob ng oven. Buksan nyo po yung oven at makikita nyo po nalulusaw po yung mga namuong mantika at wala na rin po kayong amoy na makukuha. Okay? Yun po ang isang kagandahan doon. Tapos, punasan nyo na rin po ulit, no, ng, uh, ng ano, ng uh, malinis na basahan, okay? Para yung naman po ating suka, eh, hindi naman manatili naman doon sa ating oven, okay? Ayan, kasi syempre kung halimbawa, ano yun, uh, anong tawag nito, bakal. O, syempre, magkakaroon, ma-, magkakaroon ng epekto din po yung ating suka doon, okay? Eto na! Problem number three. Wow, these problems, they keep, they keep coming and coming. Look at that. Okay, problem <laughs> number three. Amoy ng pintura. Uy, naku, maraming ganitong problem ngayon, lalo sa mga nagpapagawa ng mga bahay, kaya nagpapagawa ng mga unit ng kanilang mga condo unit, ha? Amoy ng pintura, o di kaya nagpa-renovate. Naku, ang baho eh, di ba? Gumanda nga yung kwarto mo, nangamoy naman, ha? Kasi matindi talaga. Baka kasi, syempre, nagkaroon tayo ng budget, no? Nagpa-renovate tayo ng ating mga bahay, adi, mga kwarto. Eh, ang problema naman natin, nahihilo naman tayo sa amoy. Maganda nga yung nakikita natin. Ang solusyon! Ah! Syempre! Suka! <laughs> Okay. Okay. Ang gagawin lang ay maglalagay po ng isang tasang suka o mas marami pa, depende po sa sukat ng inyong kwarto, sa isang mangkok. Ha, mangkok na open. Parang ganito, open lang, ha. Pagkatapos, iwan nyo lang po siya doon po sa kwarto po ninyo. Di ba? Ngayon, ang suka na po ang bahalang makipagbuno sa amoy ng pintura. <laughs> Okay? Parang, pero kung si Mister na nagpintura ang nangangamoy, eh, friend. Ay! Sabi mo, meron maligo ya. <laughs> Ay, maligo naman. No? Pwede na ba yung suka? Ibahalo niya sa tubig. Tapos ipangligo niya, pwede rin yun, ha? Ah, yun ang gawin niyo. Joke lang po. Ito na may susunod problema! May problema na, na naman! Grabe naman, problema. Buhay talaga tayo dahil may problema tayo. Ganun yung parte ng buhay. Problem number four. Okay, eto na. Problem number four. Madalas po nating mapansin na yung ating kanin, ano, lalo na pag tag-init or mainit lagi. Kasi kahit ngayon tag-ulan, umiinit ulit eh. Sabi nga nila, rice is life. Siyempre, pag nainitan po kayo sa ito yung ating uh, kanin, no, at hindi natin nailagay sa refrigerator, madalas po talaga na napapanis, ha? Kaya ang gagawin natin ay napakadali lamang. Gagawin nyo to, ganito. Kunyari, yung ating uh, bigas, Yung aming bigas hindi pa po nali, na ano to eh, <laughs> na nabanlawan. <laughs> Kailangan ho nabanlawan ito, no, ng dalawang beses. O, wala, mata, na, na, ano niya na to, nalinis nyo na yung ating bigas, ano? Ang susunod yung gagawin ay, kunyari, ito na yung ating pang, ano, pang, uh, pangluto, yung ating tubig na panluto, ha? Huy, pero hugasan ito mamaya, isaing nyo to ha, huwag niyo sasayangin itong bigas na to. Masama yung nagsasayang ng pagkain, okay? So, ang gagawin natin ay, ilalagay lang po natin yung ating tubig, okay? Ilalagay po natin yung ating tubig. Ayan. Ayan. Ayan, ilagay na po natin. Kunwari, yan po yung ano ha, yan na po yung pangluto natin. Yan na po yung ating ipangluluto. Ha, ayan, yan, nilagay na po natin. Maglalagay lang po tayo ng isang kutsara ng suka. Kahalo po nung ating tubig na ipinangluto. Yes, may nagtatanong dyan. Huh? Huh? Naku, hindi mo lalasang suka yung kanin ko. Oh, nangangamoy. Hindi po, try nyo. Hindi po siya magkakaroon ng amoy, no? At ang kagandahan niyan ha, magsisilbing preservative po ng kanin ang suka. Di ba kaya nga yung adobo, kahit ilang ano na, ilang buwan na na nasa ref, <laughs> hindi pa rin nasisira. At minsan nga, mas, ma, mas masarap pa yung lasa, di ba? At kung type nyo rin po, aside from hindi po madaling mamanis yung inyong kanin, ay, meron sino mahilig sa mga buhaghag na kanin? Buhaghag, buhaghag. Ang sarap niyan sa buhaghag. Lalo na kung yung buhaghag na kanin ay gagawing ano? Yung isasangag. Mm, tara, gutom na naman ako. Asa na yung ano? <laughs> Diba? Ayun, piniprevent daw nitong magdikit-dikit ang mga butel ng kanin. Nice! Nalikawa! Ay, sanay! Pakisaing itong kanin natin ah! Okay, susunod! Aba, may problema na naman. Ano naman dumarating na problema? Itong susunod natin problema. Problem number five. Madaling, madali raw mawala na amoy ng fabric conditioner. Ah! Halimbawa lang po, ha, kunwari may fabric conditioner tayo na bibili talaga. Pero ako nga hindi na ako masyado nagpa-fabric conditioner kasi may, may mga detergent na ngayon na may ganon eh, no? Pero itong pinaka-perfect, no? Yung suka raw po ang magpapanatili ng amoy ng fabric conditioner. Ha? Isang tasa lang daw po ang kailangan natin doon po sa ating, uh, halimbawa, maglalaba ho tayo. Yun yung uh, huling tubig kasi na pagbabanlawan, no? Yan yung last na pagbabanlaw. Yun po yung nilalagyan natin ng Fabcon. Halimbawa, naglagay tayo ng Fabcon. Kunyari, ito na, naglagay tayo ng Fabcon. Ayan. Lagay tayo ng Fabcon. Ayan, naglagay tayo ng maraming Fabcon. <laughs> <laughs> Ang bango! Ayan na, maya. Eh, pag wala raw suka, hindi magtatagal yung amoy na ganyan, nakabango, ha? So, ang gagawin daw natin, para, uy, alam mo, ang kagandahan rito gagawin ninyo, papatayin din niya yung mga germs at yung mga dumi dito mat, ma, matatanggal din. Kasi di ba nga may acetic ano, uh, acid yung ating, ano eh, yung ating uh, suka. So maglalagay tayo ng isang kutsara. Okay? So kutsarita lang to. Huwag kayong chill kayo dyan. Oh, ayan. Isang kutsara ilalagay niyo dyan. Oh, ayan na naman. May mga magdadawta na naman dyan. Sasabihin na naman, whoo! Mga ngasi na yung ano ko dyan, labahan ko dyan. Hindi po. Try niyo po muna. Huwag kayong ano, huwag kayong kontra-kontra lagi. Try niyo po muna. Dahil ang gagawin po nito, nitong solution na to ay mas lalo pong pananatilihin ang bango po ng inyong mga shorts. Ayan. <laughs> Ang cute ng shorts ko na to ah. <laughs> Ayan, ang inyong, parang hindi shorts to. Ayan. Ayan, mga ano ni ano, ng inyong bunso. Ayan. Minsan, hayaan nyo munang mababad yan. Ayan. Tapos, ang, uy! Wow! When I was two years old, I was using this. <laughs> Two years old eh. Kasyang-kasya. Actually, kasya naman to ngayon eh. Sa hita ko. <laughs> Ang galing na to, oy! Ganda, ayan o. Tapos, sige, mga sando, ayan, mga ganyan. Kanino mga damit to? Ah, ayan, o, lalagay nyo dyan. Okay, pagkatapos nyo ay, ah, banlawan nyo, babad nyo, banlawan nyo ng konti, at saka nyo siya isasampay. Nako, ito pang kagandahan. Nakakalambot daw po ito, nakakapagpalambot at nakakungputi. Kung puti po yung nilagay natin. Pasensya na, decolor lang po yung <laughs> meron ito. Pero kapag puti raw pong mga damit or mga, halimbawa, ah, kumot, ganyan, naku, perfecto. Kasi lalo raw po niyang papuputiin ang mga gamit po ninyo sa inyong tahanan. Yan naman! Kaya talaga ang suka, kailangan meron kayo niyan lagi sa inyong mga bahay dahil ang daming gamit po niyan, no? Kailangan po talaga paminsan-minsan para rin po makap- makatipid-tipid din po tayo, eh iisip tayo ng paraan, ng ibang paraan para naman eh, yung ating budget na pang uh, sa mga ganitong klaseng bagay ay mapunta sa iba. Halimbawa, pagkain, ha? Lalo ngayon, pasukan na naman ng mga bata. Ah, mamahal ng mga, <laughs> ng mga tuition. O, eh di ba dagdag niyo yun? Lovely! Ilang na po yan sa mga amazing benefits ng suka. Mabuti nang maalam para makatipid, maka, makatipid po in the long run. Look at that!